Welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Yan, so magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, uh, nandito po tayo ngayon sa bukid. Tsaka mag-ano kami ngayon ng mais. Magbubuhat. Kasi nag-harvest kahapon ng mais sila nanay, sila Brian, Nonoy. Tsaka nandito rin kami kahapon. Nakatulong pero di ano, <laughs> hapon na nang dumating kami dito. Tsaka ayan, kasama ko si Leo. At habang mag-ano kami ng mais ngayon, inaantay din namin yung ano, yung signal ni Ate Cha kasi baka ngayon siya umuwi or bukas yan, hindi pa namin alam. Kaya mag-ano lang muna kami ng mais kasi baka umulan. Yan. Tsaka ito na yung ibang mais na naiahon doon sa baba. Sino na yung nag ano yan, nagbuhat? Hmm? Ayan, so yung mais pala dito sa baba. Ayan. Kung nakita niyo yung unang upload ko kahapon. Ah, uh, kanina pala. Yan, so <clears throat> dito kami mag ano ng mais. Kukuha. Yan, dyan sa baba. As nonoy na ano dire nonoy. Ayan. Kung naibili ng cellphone, no. Tsaka dadalhin namin yung mais doon sa bodega para safety. Tsaka may bodega kasi yung mais dito nila Nonoy. May parang ano lang sila, maliit na kubo. Tsaka doon nila nilalagay para hindi anayin. Hindi kainin ng anay. Hmm. Yeah. Ayan, so dito ko lang ilalagay yung baso ko. Kasi balik pa naman kayo mamaya. Ayan, pinag-anuhan ko na yan, pinagkapihan. Tsaka <clears throat> nandito yung mga mais na sinasabi ko sa inyo. Ayan si Leo. Saka mamaya maya is doon na ako magbibideo sa may bodega kasi tutulong din ako sa pagbuhat. Ayan. So ipapaki ipinapakita ko lang po sa inyo yung gagawin namin ngayon. Mais. Mais yan.
Dol, mga ilang sako to, Dol? About twenty? Wala.
Base.
Yan, mga medyo madami-dami. Ayan guys, nag-ano na kami ng mais. Nagre-ready na para buhatin. Saka ito yung mga nakuha natin mais galing sa baba, galing dyan sa baba. Yan. Mais. So, itong mais na to mga boss, lalagay namin to sa bodega. Ayan, so mamaya makikita nyo kung nasaan yung bodega. Yan, mabigat yan. Mga pila ka nakakilo, Dol? sitenta.
Sada. Mga trenta ra na.
trenta, magkatawag gali kog singkwenta.
trenta forty.
Kana.
Hmm.
Bugata, bugat lagi. <laughs> Guys, yung sako na ginamit, yung sako na ginamit is yung ano,
S B F.
oh, sa S B F. Yan, yung malalaki. Eh. Kani. So, kani kani, butangan.
Mga nga sa mga katong green ah.
<clears throat> Ato sa nibutangan. Video ta gamay, video ta gamay.
Di ni mo tantanan.
Punon ni. Ngani ba puno?
Kana lang green may puna. Gaan raw na.
Kani.
Hmm.
Kani lang. Oh, oh. Ano siya?
Asa may mga punan? Kane?
Kani lang, punan.
Kana may punan.
Ato ra ni kamuton.
Ge.
Sini ka arang yan. Duwa.
Op. Op. Ayo ayo.
Wala.
Na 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 sa.
Kiyo sa to ni mo dol.
Ma.
Hugot lagi na. Kana kana. Say ka naghigot.
Kune pre.
Hurot ni. Na lagi ko no. Kini.
Mot sa nguhan.
Di man daw naman niya ako. Ato, mo.
Pas niya.
Tara.
Sa. Asan t-shirt na ako i
Tara.
Jala na eh.
Hmm?
Priyato gahapon dol.
Sige, sige. Idol.
May.
Kina?
Ang tagak lang ito.
Wala man.
Bro.
Ang
Mais.
Kulkas na raman. Tara. Yan, so magbubuhat na tayo. Ah. Ayan, so buhat na tayo ng mais. Lang. So, papakita ko sa inyo yung ano, yung bodega ng mais ni Nonoy. Uh, ang layo na ng Leo.
Ay pag-og. Kaya magkaya siya. Bugatan. Murag ikatuhanan niya kabutang.
Yan guys, si Stephen. Naligaw ng daan. Dito kasi siya dumaan, oh.
Na.
Patungong budiga. At yan ang budiga.
Layo. Nalayo layo to.
Yan. Yan ang budiga. Yan. Yan. Ibutang ra ito largo.
Ha?
Ibutang ra naglargo. Yan ang budiga. Yan. Dito na kami sa budiga. Ito ng budiga ni nanay at ni Nonoy.
Ikareha ba?
Yan. Ayan yung mga mais.
Dami.
Mm. Ano mo kayo?
Wala. Yan. Mga pila na kahanay kasako tol. Babalatan pa to guys. Yan guys. Yan, so ito yung dala ni Leo guys. S B F. Yan, bali fifty kilo yung nakalagay dito, pero yung ah, bigat nito siguro ko hindi lang fifty kilos. Ayan yung sa kanya, tsaka yung sa akin naman ito, yung ano lang na sako, yung maliit lang. Pero mabigat din to guys kasi mala malayo yung ano budiga. Ayan.